Yo mga co-ops, na-invite nga tayo dito sa Kopiko Lucky Day, kung saan na-meet natin ang napakaraming riders at syempre ang mga nagsisikatang mga influencers.
So, follow niyo siya, guys. Ang ganda ng mga vlog niya.
Grabe, dito rin pala makikita, no?
Oo nga.
Goodbye!
Mag-ride tayo soon.
Thank you, thank you.
Peace out, peace bomb here.
At syempre dahil nakakuha na tayo ng lakas na natural, hindi tayo magpapahuli sa mga inihaing pasabog ng Kopiko Lucky Day.
Okay na yan?
At syempre hindi pwedeng ako lang, dapat kayo din ay makatikim ng lakas na natural. Kaya ito, magsishare tayo ng blessings. Enjoy!
<laughs> You know. Oh. <laughs> Oh. <laughs> Pampagising. <laughs> Pampagising.
Thank you.
Oo.
Wala na, dumating yung dalawang malaki. Good, sige. Go, go. Go, bago ko. Ay, puro! Akala ko, sticker lang eh.
Oh. Mm.
Totoo pala may kape. Uy,
Pampagising. You know.
Salamat, salamat.
Boy ka na, idol. Pampagising, idol, oh.
Yun eh.
You know. <laughs> Pampagising.
Thank you. Uy, thank you. Oh, sarap niya.
<laughs>
Salamat, salamat. Thank you. One box. Tara, may, may, may donut.
Papa to. You know. Pampagising. You know. Pampagising. Woo!